Aga lumapag ah. Clark. twenty-two thirteen. So yun mga ka-Earth, isang maiksing vlog lang, update sa sa pagdating ni Missus dito sa Doha, Qatar. So ngayon ang dating niya at nandito tayo sa airport at susunduin natin siya. Bali, tumawag na rin siya, nakausap ko na na nandiyan na siya sa immigration. So any moment palabas na siya. So yun ang update natin sa kay Missus Uh, after kulang-kulang five months, nakabalik na rin siya dito sa Doha, Qatar. Tagal, sa wakas. Muntik pa niya akong maunahan. Buti nauna ako. Day off ko kasi ngayon eh, medyo napasarap yung tulog ko. Kaya abang natin siya dito. Dito sa labasan ng arrival. Dito sa Hamad International Airport. Dito sa Doha, Qatar. Ayan, ayan yung labasan ng mga nag-a-arrive. Ito yung mga nag-aabang. Abangan natin siya. So bali, ano sila, early arrival. Expected arrival is twenty-three hundred. Lumapag sila ng twenty-two thirteen. So early sila ng mga forty minutes. Maaga lumapag yung ano, aircraft. Saka maya maya dito na yan. Mabilis lang naman ang ano dito eh. Lalo na yung pagkuha ng bagahe. Gaya nga ng nasabi ko dati na mabilis yung ano dito, proseso ng bagahe. Ayan, ang arrival hall ng Hamad International Airport. Naglalabasan na yung mga Pinay kabayan. Ayan, no? So mga galing ng Clark yan, tsaka Manila. Halos sabay ang Manila tsaka Clark yan lumalapag dito eh, ng time. Ayan, medyo lakad-lakad muna tayo habang naghihintay. Medyo parami na yung tao, marami ng sundo. Ayan, no?
Ayan na siya. Ayan na siya, oh. Malabas na siya. <laughs> Sabi sa inyo, mabilis na siya lumabas eh. Ayan. Kumusta ang biyahe? Hmm, kumusta?
Love you. Ayos naman.
Aga niyo lumapag ah. So ayun, medyo madilim. Kasama ko na si Missus at uh, kami ay pauwi na. Nakapag-book na kami ng Uber. Welcome back sa Doha. <laughs> After five, kulang five months. So yun, hanggang dito lang yung maiksi kong vlog at up, up, abang-abang kayo sa upload ko sa susunod. Uh, uh, iba-vlog natin yung tungkol sa journey niya sa kanyang pag-apply ng Q V C at hanggang sa papunta rito. At kung magkano ba yung aming nagastos. Ayun, para may idea yung mga uh, subscriber natin at yung mga kapanood. Alright, medyo madilim. Hanggang dito lang po yung vlog namin. Ingat po ang lahat at God bless. Bye-bye!